Hello mga katropa, ito na naman tayo, no? Pupunta naman tayo ulit sa ating asawa, ang mga misis natin dyan, alagaan natin, no? So ito na nga, pupunta na tayo. Pina nagmamadali kasi ako na itong time na to eh, kasi nga magluluto ako para pag uwi na asawa ko, kakain na lang siya. So ito na nga, no? Galing pa siya siyang trabaho, so kailangan paglutuan natin. Ito na nga, uh, naging komportable ako sa pagdadrive kasi nga yung motor na to eh kapang-kapa ko, kuwang-kuha ka na talaga, kuwang-kuha ko na talaga yung ano niya. So so ito naman para sa motor talaga tong lane na to, kailangan ko lumipat dito sa kaliwa kasi pwede namang lumipat dyan, pero pang kotse din, pwede rin pang kotse. Lumipat lang ako kasi nga may nakita akong motor na sa gilid, ayan o, nasa unahan. So kailangan ko lang lumipat para at least kung magpreno man, alam na natin. So ito na nga, that time na to nagmamadali talaga ako. So hindi ko na naisip na stoplight, ito na pala, naging pula na. Ayan, ayan. So pinilit ko talaga. So naging ang nangyari, naging kamote talaga ang mangyayari ito. Ayan, ito na po. Nagpreno na ako pero boom, hindi talaga kinaya. So sabi sa akin ng Tseko, ha, ang Taiwanese na to, sabi niya, eh, binangga mo ako. Sabi ko, pasensya ka na, okay ka lang ba? Sabi ko sa kanya, no? So sabi niya, okay lang ako. Tingnan mo na lang yung likod, anong sira. Sabi niya, okay naman yung likod, pero ayun, nakita ko yung tambucho niya, yung lagayan ng tambucho niya, yung cover niya, nasira. So sabi ko sa kanya, paano ba yan? Eh, hindi ko talaga sinasadya na nabangga kita. Sabi niya, okay lang yan. Kasalanan ko rin kasi nga huminto ako bigla eh. Na, sabi niya sa akin, nakita mo ba yung stoplight? Oo, nakita ko, pero hindi ko kinaya yung preno kasi sobrang taas talaga ng ang ulan talaga, maulan. So, ayun nga, sabi niya, punta tayo doon sa gilid, tingnan natin yung motor mo. Sabi niya, buti itong Taiwanese na to eh mabait. So, nagpapasalamat pa rin talaga ako sa Diyos kasi nga hindi ako pinabayaan. Sabi niya, may yung, yung camera mo ba nakakonect sa cellphone mo? Sabi niya sa akin. So, sabi ko, nakakonect siya pero hindi pwedeng ano kasi kailangan pang i, kailangan pa nating i-set up. <clears throat> Ito lang naman sira, sabi niya. Okay lang yan, ito lang naman sira, wala namang mangyari. At least okay ka lang. Sabi niya sa akin, oh, okay lang naman ako. Anong gusto mo? May tawag tayo ng pulis, sabi ko, sabi niya sa akin. Sabi ko, naku, wag na kasi. Iniisip ko kasi, pagtatawag pa ng pulis, magluluto pa ako, mahabala pa, mag, lalong magagalit sa akin yung asawa ko, di ba? So, ang nangyari, sabi niya, yung cellphone mo, yan, tignan mo yung cellphone mo, baka kunin ko yung cellphone mo, kunin ko yung video, ipakita mo sa akin. Eh, parang siya nagagalit sa akin. Sabi niya, sabi niya sa, patayin ko muna to ha, baka tumakbo ka kasi. Sabi ko, hindi ako tatakbo lang. Pero ito na nga, nag-uusap na nga kami, uh, pagpasensya mo na ako kung mali talaga ako ang may kasalanan. Sabi niya, okay lang yan, wala, susunod magdandahan ka na lang ha. Sabi niya sa akin. Ah, sige, maraming maraming salamat talaga. Pasensya na po. Goodbye.